Metro Manila always experiences flooding during rainy season. I was quite discouraged to see that the implementation is only 6.52% versus the target of 91%.
Hindi pwedeng magkahiwalay ang mayor at ang chief of police at ang ating kapulisan sa paghahatid ng peace and order. Marami ho tayong kapulisan na dedicated sa kanilang trabaho. Tuloy-tuloy po yung aking suporta, tuloy-tuloy po yung aking gagawin para po palakasin hindi lang po yung hanay ng ating Alumni Association, kung hindi ang hanay ng ating kapulisan.
Ang aking simpleng payo, no, sa inyong lahat, itong oportunidad, sabi nga nila, golden opportunity to, no? From the golden boy, 50 years old na kasi ako. Meron kayong internet, meron kayong libreng education, meron pa kayong libreng scholarship. Huwag natin sasayangin to. Mag-aral tayo na mabuti para makagraduate tayo, para makahanap tayo ng mas magandang trabahong makakatulong sa inyong pamilya.
Isang malaking karangalan na naniwala ho kayo sa ating pangarap at gustong gawin para sa Valenzuela, at isang malaking karangalan po na nagkasama-sama ho tayo.